Happy.
Happy talaga. Dami pa ako natutunan. Madami ako natutunan. Kaya i-follow nyo na si Kuya ngayon. Kasi madami din kayo matutunan pag finollow nyo si Kuya.
Yan. Hi guys, welcome to my Kalakbay TV and RJA Kalakbay TV ano. So ayan, sasama ko si Kuya sa vlog kasi nga masaya kami nagkikwentuhan ngayon habang nagda-drive, habang nahatid ko siya.
Masaya ngayon.
Galing siya ng
Lasal.
La Salle.
DLSU.
Oh, galing siya ng La Salle. Tapos sinundo ko siya kasama ang kanyang mga kaibigan.
Kaibigan.
Hi kay Ma'am Mina. Salamat po at nabook niyo po ako. At si Kuya ay naihatid ko po dito ng ligtas. <laughs> Pogi ko siya na <clears throat> sinundo. Pogi ko pa rin siya na hinatid.
Pogi din nakarating. Oh, tama, tama, tama.
Oo. Medyo nahahawa na nga ako sa kapugian ng batang to.
<laughs> Grabe naman, grabe naman, Kuya.
Eh. Oo. Hindi, hindi, joke lang. Hulaan nyo guys kung ilang taon na to. Tapos pag nahulaan nyo, may prize kayo sa akin. Isang sakong Prince Prize. Okay. So nandito na kami sa bahay nila. So ayan, salamat and then share and follow. Kuya, kumusta? Kumusta yung experience mo sa ano?
Maayos, maayos ang experience ko. Eh, ligtas ako nakarating. Ligtas din akong sinundo ni Kuya.
Oo.
Walang masamang nangyari sa akin.
Happy ka naman, happy.
Happy talaga. Dami pa ako natutunan. Madami ako natutunan. Kaya i-follow nyo na si Kuya ngayon. Kasi madami din kayo matutunan pag finollow nyo si Kuya.
Yan.
Yun ang ano.
Yan, sarap naman. So, ayan guys, maraming maraming salamat. Maraming salamat kay Kuya. Ang pangalan mo, Kuya?
Calvin. Calvin.
Calvin Abueva?
Eh, grabe naman, Kuya.
Ay, basketball player pala yun.
Eh, basketball player yun, Kuya.
Sorry, sorry. Bagong viral yun ngayon, ah.
<laughs>
<laughs> Si Calvin. Hi kay Sir Calvin Abueva. Idol ko yan eh. Malupit na sa basketball kasi. Kaya, hindi naman idol.
Sige, ako na din.
Ano ko siya, humahanga kasi ako sa kanya.
Hinahangaan mo, hinahangaan.
Pangit kasi pag idol eh.
Oo.
Pangit kasi mag-idolize sa tao. So ayan guys, maraming maraming salamat. And welcome again sa Kalakbay TV. Don't forget, follow, subscribe sa YouTube channel ko. Tapos ayan, share nyo po yung mga videos natin. Thank you. Bye-bye.
Thank you. Bye-bye.
Baka may gusto kang batiin, Kuya.
Binabati ko yung nag-book sa akin ng angkas. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ko ma-meet si Kuya. Wala akong matututunan.
Yo. Yeah. Sa natutunan mo, share mo na lang sa kanila kung ano yun, ha.
Ganun dapat. Oo naman, ako na bahala sa'yo, Kuya.
Ayan. Thank you. Thank you guys. Bye.
Thank you. Bye-bye.